mga bus mayog adlaw kung imo ning makita o makita ni mo ni sa dalan diya sa likod sa balay kiniingan ning klase nga mga mananap mga bus nga mubarog daw tupong diha kanimo mga bus unsa man kaha ang imong unang reaksyon kini sila bus mo ni ang gina ilah sa tibok kalibutan nga pinakalala nga mananap kundi ay eh, naghahan ang usap na biktima ni ini. Eh. Mga boss, kini nga klase nga mananap, ang uba ni, eh, gina, pangga ni gina uh, preserve kay mo lagi daw uh, basi no mahurta daw sa tuang uh, kalikasan pero ikaw kung pagutanon boss so what it imuning e matagbuan kining klasing nga mga mananap oh kay kung mubarog ni sila boss tupong pa ni ...tanawang imo tanaw ang gidakod ani boss ug unsa ka apo ni Onya dili pa basta-basta boss kay manglakag ni no oh, say say sa mga pipila ka mga nakasaksi ni ini busa karon panahon na magamping ta bus kay nganing klase nga mga mananap mo ay pinakahadlok na kayo karon ilabi na sa mga kalasangan sa so, mga ginikanan mga uh, inahan uh, bantay tao ninyo ang inyong mga anak og magadto sa mga lugar nga hilit kayo basino unya mapakan sila ni ining klase nga mga mananap mo na gitawag og ami milay banakon keng cobra